Wow naman talaga, yan, bungad pa lang ng grocery store, ang ganda na ng display nila, yan, mga puso-puso, Valentine's na Valentine's talaga, ay kahapon yan. At nagpunta nga ako sa city para mamili ng konting groceries. Yan. Tapos nakikisabay pa tong ang ingay-ingay, di ba naririnig nyo na yan mga kapatid, ang ingay. May inaayos kasi dyan doon sa gilid, naglalagay yata kung ano-ano. Tapos meron doon sa gilid, may nakita ko dyan, ayun, photo booth. May photo booth doon kung nakita nyo doon. O balikan nyo yung video pag di nyo nakita. Ayun, photo booth yan, di ba? Photo booth at nahiya nga ako magpicture doon kasi nga, sa mga ano lang yon, sa mga lovebirds, ganun, ganun.
Sana all.
So, di ba? May nakita ko dyan, ayan, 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 o. Ang ganda, grabe. O, di ba? Pwede kayo dyan magpa-picture. Ayan, mga love birds na yan. Ayan, pagkatapos ko nga yan sa may grocery, umakyat ako sa taas kasi may kukunin din ako, may ano din kasi sa taas yan. Ano din siya yung mga school supply, ganon, sa taas ng grocery. At ayan na naman bumungad sa akin yung mga mabulaklak na mga yan. O, ang dami, di ba? Super red, mga puso-puso, balloons-balloons, ganon. Ayun, at may nakita nga ako yung mga empleyado nila dyan. Nako, Valentine sa Valentine, nagchichismisan kayo, susumbong ko kayo sa manager, charot. Ayan o, di ba? Ang ganda. O, ang gaganda ng mga display nila. Pero, tignan nyo naman ang dami, parang walang nabawas. Ano ba yan? Wala ba kayong mga ka-Valentines?
有人。
Habang papunta na ako sa may cashier, ayan, at tumitingin ng mga bulaklak na yan, ayun yung dalawang empleyado, ayan o, nagchichismisan sila. Yan, cashier, tsaka yung ano, basta empleyado nila yan. Pagkatapos ko dyan sa may tindahan na yan, umuwi na ako at ang dami-dami kong nakakasalubong na may hawak na flowers. O di sana all na naman ako. Habang ako ay nasa tricycle, ang dami-dami kong nakikita talaga, mapa-estudyante, ganun, empleyado, o mga nagmamaganda, nagmamaganda sa araw ng Valentine's. Charot. Bitter lang bang Manang Berta? Tapos ayan nga sa tricycle, ayun, may mga ka-dates, ganun, ganun. Tapos, habang ako'y andyan sa may tricycle nga papunta kat na traffic-traffic ng konti, ayun, may naispatan ako si Manong. Ayan, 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 oh. Sana all, ayun, may flowers siya, tsaka chocolate yata yon. Chocolate yung nakita ko. At nadaanan ko rin yung mga pwesto ng mga bulabulaklak na yon. At dyan na nga ako sa may terminal. Ayan, dyan ako habang naghihintay ng jeep na mapuno. Ayun, ay yung mata ko naman, na naman is kung ano-ano na lang ang aking nakikita. Yun, ayun, oh. Oh, diba? May flowers na naman sila doon. Hanggang sa terminal, sinundan ako ng mata ko. Ayun, oh. Sana all na naman, diba? O kahit mga estudyante yan. Oh, lahat ng mga may flowers, nagmamaganda. Oh, ayun, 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 oh. O, kita nyo yan.
Oh, si estudyante. Uy. Tapos habang nga paalis, ayun na naman, oh, yun, oh, yun, oh, yun, oh, yun. Oh, di ba ang mata ng Manang Edilberta?
Nga hanggang sa jeep, ayan oh, may mga dala-dala silang mga flowers.